So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong mabisang tutorial dito lamang sa ating munting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin malimit or ilimit yung mga client, mga phones, mga devices na nakakonect sa ating wifi mga kaibigan. So napakadali lang yan. Ito yung pinakamabisang paraan para ma-manage natin yung bandwidth or yung speed na naibabato or nakukuha ng ating mga phone sa ating mismong wifi mga tropa. So as you can see, mayroon akong biniling Tenda F3 mga tropa. Sa halagang 500 pesos mga tropa is masosolve na natin yung ating problema, preno-problema na kung saan is hindi natin ma-manage or malimit yung mga nakakonect sa ating wifi, kaya naglalag tayo kapag ka naglalaro tayo, and then yung mga ibang clients or mga ibang devices is nagda-download mga tropa. So yan, bubuksan na natin, hindi na natin papatagalin pa. But before that, kung bago ka lamang pala sa ating munting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, yan. Maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ma-notify sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial mga tropa. So, bubuksan na natin yung aking nabiling Tenda F3 mga tropa. Tandaan nyo, Tenda F3 ang pangalan nito sa Lazada mga tropa. So, ang isa-search nyo is Tenda F3 English Firmware mga tropa. So, dalawa kasing klase nitong Tenda F3. Meron siya yung Chinese version and then meron din siyang English version mga tropa. So, open na natin. Yan. Actually, binuksan ko na nung dumating para ma-check ko lang kung kompleto. So, it comes up with, ito na nga yung ating mismong router. Yan. Ito yung itsura niya. So, halos bumabato ito ng 300 Mbps mga tropa. So, yan. So, ito yung ating main router mga tropa. Yan. So, and then, meron siyang kasamang LAN cable mga tropa. So, maikli lang siya. Kung kailangan mo ng mas mahaba, syempre maghanap na lang tayo through online ng kung ilang meters man yung ating kailangan. So, ang susunod dito is itong kanyang user guide. So, napakadali lang naman. I-explain natin mamaya kung paano natin i-set up. Ayan. Ano to? So, parang general setup din to. So, yan. Then, ito yung kanyang power adapter mga tropa. So, 220 to. So, ayan, papakita ko sa inyo kung paano natin i-install. So, syempre, pagkalagay natin ng power, itong kanyang power, Ayan, and then ilalagay natin itong LAN cable directly dito sa 1 mga tropa. Tandaan nyo yung may nakasulat na 1. So parang malabo yung camera. So lalagay lang natin sa 1. Yan. And then itong dulo is irerekta natin sa ating mismong ISP or Internet Service Provider sa ating PLDT or sa ating Globe or kung ano man yung ating gamit na wifi sa bahay. So parang ganyan siya para dito na natin i-connect lahat ng mga client sa ating bahay. So yung main wifi natin is wala nang ko-connect din doon at dito na natin sila i-connect lahat para ma-manage natin yung ating mga devices. So paano nga ba i-manage? Yan, papakita natin. Yan, susunod natin. So after natin may saksak or mai-plug sa kuryente yung ating Tenda F3 router is i-install naman natin yung kanyang LAN cable or yung kanyang cable sa ating main router. So i-open natin yung aking camera nang maipakita ko sa inyo. So ito yung aking main router at yung aking Tenda F3 is nasa kabilang bahay kaya hindi ko na maipakita. So ang gagawin nyo lang yung kanyang LAN cable is ipupunta nyo dito sa, kung mababasa nyo dito sa likod ng inyong main router is my LAN, LAN mga tropa. Doon nyo i-connect papunta naman sa WAN or 1 doon sa ating Tenda F3. Kung nakita mo kanina, pinakita ko sa ating video yung kanyang WAN or yung kanyang WAN or yung kanyang wide area network. So doon tayo magko-connect from LAN dito sa ating original router or sa ating main router. Yan. Papunta naman ngayon sa WAN doon sa ating Tenda F3. Hindi ko nga maipakita, ito yung kanyang cable na aking ginamit kasi sa kabilang bahay ko siya in-install. So papakita naman natin ngayon yung kanyang configuration mga tropa. So ayan, ito yung aking nakakonect ako ngayon sa aking main router. Ito yung aking main router. So ito yung nasa kabilang bahay. Ito na yung Tenda F3. Pinangalanan ko lang siya ng Salcedo Wi-Fi. So yan, doon tayo ko-connect ngayon para maipakita ko sa inyo yung kanyang configuration mga tropa. So ko-connect ako ngayon doon. Yan, wait lang natin mag-connect. So connect ka na. Yan, connected na siya. Then pagkatapos ng mga tropa is kukunin natin yung kanyang IP address mga tropa. So tatap lang natin dito sa right upper part. And then ito na yung kanyang gateway. So ang default gateway talaga ng Tenda is 192.168.0.1. So hindi ko na siya iniba yung kanyang default router. So yun na lang ang ating pupuntahan. So pupunta lamang tayo sa ating designated na browser. So dito sa aking Google Chrome, so itatype ko ngayon yung 192.168.0.1 para mapasok natin yung ating interface ng ating newly na nabili na Tenda F3. So yan, ito yung lalabas sa ating yan, cancel lang natin yan, no? Cancel lang natin. Ito yung kanyang interface mga tropa, yung ating Tenda F3. So pupunta tayo dito sa right upper part para mas madali nating i-config. At pipindutin lang natin itong desktop site mga tropa. So tatap lang natin yan. Then magiging ganito na yung kanyang itsura. So kakancel lang natin yan. Cancel lang natin yan. And then, so meron na tayong apat na connected dyan mga tropa. So paano nga ba natin sila maililimit? Ito na yung, finally, ito na yung ating main topic. Paano nga natin sila ililimit? So pupunta na tayo sa bandwidth control mga tropa. Yan, bandwidth control, and then makikita mo yan. For example, pwede mo rin silang pangalanan yung mga ko-connect. For example, ito yung sa akin sa number 1. So tatap mo lang yung parang pencil dyan yan. Tatap mo lang yan and then ilalagay mo lang yung kanyang pangalan para hindi ka na malito sa susunod na i-open mo yung kanyang interface. So dito sa baba, scroll mo lang. Yan, makikita mo dito yung okay. So i-okay natin para mag-take effect yung ating ginawa. So yan, nag-save na siya. So yan, ito na ako. So UPEM, yan na yung aking device. So dito naman tayo sa paglilimit, no? So for example, itong kay, itong number 1 kay Faith. So tatap lang natin dito. Ang 100 kbs or kilobyte per second is, ang 100 is 1 Mbps. So pag linagyan mo siya ng 300, equivalent to 3 Mbps. So try natin mga tropa sa aking mismong device. So lalagyan ko siya ng 500. Yan. Paglagay mo ng 500, pupunta ko ulit sa baba. Yan. Then i-okay mo lang. Kaya nang sinabi ko para mag-take effect yung ating configuration. So nag-save na siya. So ngayon, susum natin. Yung aking device is naka 500 ang kanyang limit. Yung kanyang download limit mga tropa. So pupunta tayo sa speed test. Yan, tatry natin kung nag-take effect. So yan, tetest natin, no? So connected na, tetest natin. So yung 500 is ganito lang ang kakalabasan nun mga tropa. So naghahanap pa siya ng server mga tropa, no? Yan.
So kung makikita mo, yan, hindi siya papalo ng sobrang lakas. So yung nilagay kong 5 is hanggang 4, yung 500 is halos umaabot lang siya ng 4. Yan, 3 pa nga. So para ma-idea lang kayo kung ilan yung ibabato nun, no, mga tropa. So yung upload niya is hindi ko na nilimit kaya ganyan yung lumalabas. So try naman natin tanggalin mga tropa yung nilagay kong limit. So no limit natin siya. So tatap natin yan, no limit. Ayan, kung as you can see, no limit na yung aking device. So okay na rin natin ulit, na naman natin ulit sa baba para mag-take effect na naman yung ating configuration. So nag-save na siya. Try natin ulit, no, mga tropa. Try natin ulit i-speed test kung nag-take effect nga, kung bumilis nga, kung na-unlimit nga natin yung aking phone, yung aking device. So change lang natin yung server, no. So PLDT, yan. So try natin i-go. So yan, no limit na mga tropa, no, kaya pumapalo na siya ng halos 47. So hindi niya nakukuha yung potential ng in-install kong tenda. Halos 42 lang yung nakukuha kasi medyo malayo yung pinag-installan ko at nakasarado tong aking pintuan. So mayroon siyang interference. So balik natin mga tropa, no, balik natin na ililimit. So balik ko ulit, lagyan ko siya ng 1,000. So yan, kung makikita mo naka 1,000 siya. Then okay ko lang ulit sa baba. Then yan, nag-take effect na siya. Then speed test ko lang ulit mga tropa. So yan, naka PLDT. Try natin ulit. Makikita mo, o yan, hindi siya lumalagpas mga tropa. Kapag ka 1,000 kbs yung ating nilagay is hindi siya lalagpas sa 10 Mbps. So sana nag-gets nyo tong aking mga pinagsasabi mga tropa, sana nag-gets nyo. So importanteng malaman ninyo or magawa ninyo na malimit yung mga client or yung mga devices sa ating bahay para hindi tayo maglag kapag ka naglaro tayo ng online game mga tropa. So syempre babalik ko na na naka no limit yung sa akin. Yan, no limit ko lang. Then huwag nyong kakalimutan mga tropa na i-save dito sa baba para yun na nga mag-take effect. Yan, pag in-okay mo yan and then may save yan, nakikita mo save successfully is ayon na nag-take effect na siya mga tropa. So yan, speed test natin ulit. So ganun lang kadali mga tropa. Sa halagang 500 pesos is malilimit na natin at hindi na tayo kailanman maglalag sa ating mga laro mga tropa. So ayan, kung may natutunan ka, please do share na rin itong ating video ngayon. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. God bless!